Ayan guys. So, try natin.
Nahulog sa gutter.
Nahulog to sa gutter si Boy. Ano ba yung tinitingnan mo kasi? Yun. Lakas.
Okay.
Yun. Tunog lahat.
Dami.
Yun. Ang lutong.
Oh.
Parang chicharon. Hindi kita. Nahulog. Siyempre, baka na ano yung
Slide sa gutter. Tumambling.
Yun. Okay. Pangalawang paa. Pangalawang paa ni Boy, guys. Walang ibang ihilot kundi si Larry Hilot.
Larry.
Ang kanyang sidekick.
Ah.
Ang lutong. Wala na. Paikot-ikotin natin. Nung isang araw, ano, dito sa paa. Inalign ko lang. Ila kong ganun. Tumunog. Sabi, parang chicharon eh. Sabi ko, tapos na. Eh. Yun. Aray ko. Yan. Akin na. Dito muna. Yun guys, ito naman.
Okay. Okay.
Yun. Isa pa. Kabila. Ito guys.
Kabila. Tihaya. Ayun. 2, 3. Oh guys, ito na. Nasaktan to. Yung ginagawa niya. Pikit. Pikit. Oh, bagsak. Bagsak, pikit. Yan, hinga malalim. Inhale. Exhale. Ayun! Dali. Ayun, balik na. Ah, thank you so much. Natapos na. Anong masabi mo?
Legit, legit.
Tas mo yung kamay mo. Oh, meron pa?
Legit, legit.
Oh, okay na.
Ayos, ayos.
<laughs> Sabi mo naman, ipalo ako.
Oh guys, ano ha? Sa mayroong karamdaman dyan, i-search nyo lang sa Google. Number 1 ito.
Hilot ni Larry.
Hilot ni Larry.
Number
Kapag mag-search kayo sa Google, ito ang number 1 na ano,
Oh, tapos,
result sa akin, <laughs> hindi.
Oh, talabas na rin siya.
Oh.
Kasi maraming follower to. 36, 34.
34.
34K follower. Tayo 2.5 pa lang. Kasi bago pa lang, no?
Ayos na yan. Bago pa lang.
So, ayan. Thank you so much. Boy Lubag.
Thank you, guys.
Hilot ni Larry. PM na kayo.
Legit, legit. Panalo.